Ito yung Naked Island ng Siargao. Ang ganda oh. White beach, white sand. Oh. Yan oh. Ah, ang linaw ng tubig oh. Ayan si Y P. Y P, baba ka na. Ganda. Oh. Ayan oh. Dito tayo sa kabila. Naku, mas lalo. Ah! Okay. <laughs> Tuwang-tuwa si Y P. <laughs> Ayan. Yeah! Ligo na kayo! Ayan oh. Si Y P, tingnan niyo, parang bata. <laughs> Lamig kasi ng tubig mga lodi. Tsaka malinaw. Oh, tingnan mo naman yan. Ayan. Oh. Ayan yung mga ladies. Oh. Na gano'n na oh. Ah. Ha? May tsinilas dito. Ano yung tsinilas dun? Nangunga. Baka pwede pa to. Oh, pwede pa nga. Ayan. Ah. Ganda.